What's up mga kaasang? At tayo no, for today's video, mag-update muna ako ng mga isda natin dito no, dahil baka namimiss nyo na yung mga alaga natin isda dito. At ayun, bago natin simulan, syempre nandito na yung ating mga shoutout no, hawak-hawak ko na, <laughs> hinawakan ko na. Shoutout kay Lloyd Nobre, Nobleza, kay Isana Miski, kay Team U S F A, yan yung mga dating team ko kayan. Tsaka kay Sir Ryan Geronimo, shoutout sa inyo. So ayun nga, mag-update muna tayo at pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga isda natin na available dito at saka yung mga inaalaga natin. Kung ano na yung mga nangyari sa mga isda natin dito sa bahay, alright? So yun mga kaasang, no, update muna natin yung ating flowerhorn fry kung saan eh nakikita nyo sila na sobrang taba nila dahil kumain sila ng B B S, no? Pinakain ko sila ng B B S. At ayun nga, no, September ten no, nag-hatch sila. So mag two weeks na yata or next week pwede na natin silang pakainin ng ano ng uh, two B F X. Kasi ngayon pag binigyan natin ng two B F X yan, eh baka hindi pa nila makagat, hindi, hindi pa nila maputol. So ayun, nagpa-hatch pa ako ulit ng isang B B S. Tapos after pag naubos na yon, tsaka ako sila bibigyan ng ano ng uh, two B F X. So ayun, abang-abang na lang kayo guys sa mga update natin dito dahil mga two months to bago lumaki o bago natin ma-release, mga November pa yan. So itong buong October eh palalaki natin sila. At ayun, kailangan na rin natin linisin, no. Kung makikita nyo, meron mga konting namamatay dyan. Minsan na overfeed sila. At uh, ayun, namamatay. So marami-rami na rin nabawas, no. Siguro mga one-third na yung nabawas sa kanila. Pero marami pa rin naman yan, no. So ayun mga kaasang, na-update naman natin yung kung anong mga meron tayo dito, no. Kasi yung iba dito, mga paninda natin. Tapos iniisip ko ulit na maglagay ulit ng mga paninda. So ngayong November, eh, try ulit natin magtinda dahil nandyan lang naman yan, no. So meron ako mga paninda pa rin dito, mga pump, kasi minsan may mga naghahanap dyan, mga yan, mga nets, mga sponge, mga kung ano-anong kailangan ng pag-iisda. Tapos ito na yung <laughs> ano, tagal na natin ito binili, yung mga ano natin, mga hammerhead. Ayan, may pleco pa dyan para hindi maging ano yung aquarium nila, no? Hindi maging malabo. May mga koi tayo dyan, binibenta ko lang yan ng eighty pesos, tapos yung hammerhead eighty pesos lang. Tapos itong ating molly, ito yung galing sa P K B M natin, may lumabas na malaki. Grabe, ang laki talaga nito, malaki pa to doon sa cichlid na yun yung kulay dilaw. Malaki pa siya dyan. So malaki talaga yung mga P K B M, no. Tapos ito, binibenta ko rin to, no. Ah, ito yung ang ating angelfish. Tatlo to dati, pero ngayon ano, dalawa na lang, namatay isa kagabi. Hindi ko lang ba't namatay, na overfeed yata. So yan, mga pambenta ko rin yan na nag-stay lang sa akin, no? Kasi ako naman, hindi naman, hindi naman ako masyado nagpo-push talaga magtinda. Pero nagtitinda pa rin ako, no? Kung merong maghahanap, Tapos yun, no, meron ako dito dating apat to eh, apat na piraso nito. Yung dalawa, pinang, ano ko, pinang freebie ko kay Sir Jel. Tapos napansin ko, may fry sila, no. So yung pinang freebie ko kay Sir Jel, one pair kasi yun. Yung, yung female nun, nag-drop na dito kasi yung natira dito, ano eh, dalawang million eh. So yung female niyang kinuha ko, ang liit pa rin, halos ganyan kalaki pa lang. Eh nag-drop na, no? Pwede pala yon, ganun kaliit. Naglabas sila ng fry. So meron ako nakita dito mga tatlong fry. At uh, ayan, no, hayaan lang natin dyan yan kung lalaki yan. Sa ano, marami ako nito sa farm. So tingnan natin kung next month baka makapag-release na tayo, no? Kasi marami na rin nagtatanong about dun sa ating uh, Platy na wagtail. Tapos yun, ang uh, update natin dito sa ating N MAX na medyo nag-aalangan ako na, ayan, no, meron na kasi ako nakitang white poop. So possible meron siyang hexa, pero sa tingin ko hindi naman ano, no, hindi naman sure pa. fifty fifty. Possible meron siyang hexa o kaya na-stress lang siya. O malamig kasi, medyo malamig kasi ngayon dito sa amin. So baka na-stress lang yan kasi hindi pa naman siya nagda-dark, no. Kung mapapansin niyo, ang ganda pa ng kulay niya. Pero hindi siya kumakain ngayon talaga ng ano, ng pellets. Binibigyan ko yan ng maliliit na gapi, kinakain niya, pero yung pellets eh hindi niya kinakain. So yun, daanan natin to, no. Itong tangko na to, maraming walang laman. Ito meron akong mga calls na lang na naiwan dito. Tapos uh, A F P, meron pa rin tayong binibenta one fifty pair. So meron pa tayo. Marami kasi ako nito sa farm, so marami akong stock ngayon. Ito mga female tsaka R D S S na meron dito mga ano na mga calls, ayan, no, kagaya ng mga call na yan. Minsan pinapi-freebie ko na lang yan, minsan pinapamigay ko na lang sa mga bata. Tapos yon H B Blue, meron pa ako isang pair dito. one fifty ang ano niyan, ang pair. Tapos yung mga Danios natin, ito, ang tagal na rin ito, na ilang buwan na sa akin to. So binibenta ko pa rin yan, may tetra pa rin tayo dito, ilang piraso, tsaka itong Tiger Barb. Yan, binibenta ko yung thirty-five pesos. Tapos swordtail, meron pa tayong mga swordtail dito, binibenta ko lang din yan ng thirty-five pesos ang isa. Sa mga gustong umorder, meron tayong konti. Tapos yun, yung P-dirt natin, ayan, yung kinuha ko nung nakaraan, medyo uh, nag-aalangan kasi ako i-out. Pero in-out ko din yan, one fifty each lang. Ah, one fifty pair. Nag-aalangan ako i-out eh, kasi parang medyo parang ayoko na itsura ng female. Tapos yun, meron pa tayong koi P-dirt dito pair. Yan, available pa yung koi P-dirt na pair. Mga chops, naubos na yung chops natin, no? Nabili na ng mga bata. Tapos dito walang laman, no? Yung isang flowerhorn ko dito nawala. Hindi ko alam kung saan napunta, nawala dyan. Hindi ko alam kung tumalon or kung ano nangyari sa kanya. Nawala siya doon sa tank. Tapos yun, may goldfish pa tayo dito. Hindi to feeder, ah, goldfish lang yan, ano, fantail. twenty-five lang isa noon. Tapos dito sa tank na to, dito ako nagbe-breed ng mga guppies. Meron din ako mga binebentang mga tanks. Yan, may mga beta pa tayo dito. Ito yung mga na- na-breed ko dati, no? Ito yung mga female na beta. Diyan ko nilagay. Para kung sakali may maghanap, meron tayong mapapakita, no? Kung bibili nila, di okay. Kung di nila bibilin, eh magstay lang naman yan dyan. Tapos yun, marami ang fry dito ng guppies. Ito, ano to, A F P.
A F P ba? Parang di ah. <laughs> Basta isang batch yun. Tapos dito, uh, Dumbo Ear Mosaic. Yan, yung Dumbo Ear Mosaic ko, may isang pair pa ako dyan. Pwede ko ibenta yan. Tapos may mga ano, may mga fry din. Dito A F P. Tapos ito, uh, Purple Dragon. Yan, dami kong Purple Dragon kahit sa farm eh. Dito, may fry dito, hindi ko na alam kasi hindi ko na labelan. <laughs> May fry. Hindi ko alam kung ano strain yun. Tapos A F P. Yan, may mga konti akong binibreed dito, no. At yun nga yung sinasabi ko sa inyo na mag-upgrade tayo at magdadagdag tayo ng mga strain eh. Hindi ko pa nagagawa ngayon dahil medyo busy pa. Ito A F P, ang dami din. So kung ano yung meron ako, yun muna yung pinaparami ko at hindi pa ako nagdadagdag ng mga ibang strain. Pero soon sana, no, uh, magkaroon tayo ng oras at magkaroon tayo ng budget din para makabili ng mga bagong strains. Tsaka yung molly nga, no, yung molly kasi tinitignan ko talaga na pwede kong idagdag kasi nga medyo ano ngayon yun, medyo uso ngayon yun at mabenta. At yun nga, ang purpose kasi talaga natin kung bakit tayo nagpaparami, eh, para makabenta rin at makadagdag din sa ating income, no? So ito yung mga beta natin na na-breed. Oh, wala na naman isa. Kaya parang nagkulang na naman. Ayan. Uh, pwede ko na ito ibenta, no? Uh, siguro one hundred pesos each. Ayan, benta natin one hundred pesos each. Kung merong may gusto magbeta dyan, to mga pwede na to. Kahit yung mukhang panda na paborito ko na yan, bibenta ko na rin yan. Ayan, ito, bibenta ko na rin yan. Kasi ito yung pinakatatay nila. Try natin isalang ulit, no? Kasi may female, yung, meron siyang anak dito na pwede nang isalang eh. So, try natin isalang ulit dito sa tatay. Tingnan natin kung makakabreed tayo ulit ng beta kahit pachamba-chamba lang. <laughs> Basta enjoy-enjoy lang. Kasi ito yung mga kulay puti ito dati na beta. Ayan, no, nagkaroon na rin sila ng kulay ngayon. Ito, parang panda rin yung mukha. Oh. Nagkaroon na rin ng kulay yung buntot. Dati puti, puti lang yan eh, pati ito. Ayan, mga binibenta ko. Nilagay ko lang yan dyan para hindi lamukin. Tapos yun, no, kailangan yata natin mag-ayos. Medyo magulo dito sa side na to. Ayan, daming tambak, may sapatos, may R C. Yung mga hindi ko pa napapasok sa loob, dyan ko tinatambak. So meron pa ako ditong isang female na lang to na ano, yellow platinum balloon molly. Tapos yung ating pair ng uh, po, blue polar, no. Noong nakaraan, nang itlog to pero hindi sila nag-hatch. Ang tagal na nilang hindi nakakapagpa-hatch. Tapos yun, available pa rin yung mga crayfish natin. Naglagay din pala ako ng A F P dito. Yan, may mga fry na rin. Tapos yung crayfish natin, no, nakalimutan ko yung umorder sa akin ito eh, kaya hindi ko mahanap yung message niya. So available pa rin ang crayfish. Yan, mga juvie size. Kita na yung gender niyan sa mga gustong bumili. Meron ako dito ang anim na piraso. Yun, no. Ang laki na ng email natin. Parang juvie na to. So binibenta ko yun ng one hundred pesos each. Sa mga gusto mag-start mag-crayfish, uh, meron ako stock ngayon. Order na lang kayo. P M nyo ako sa Facebook ko, sa Hendrix Backyard, no? Yung dalawa kasi yung Facebook page ko eh. Yung Hendrix Backyard, doon talaga yung nagbebenta ako. Yung Hendrix Backyard T V, eh yun naman yung iba't ibang videos yun. So hindi ako nakaka-reply talaga doon. Dito naman tayo sa tank na to. Meron pa akong M S S B T dito.
Isang pair na lang. Tapos ito, uh, Dumbo ear din to eh. Ito mga fry, pinapalaki natin. Ito mga walang laman. Tapos meron tayong tuxedo koi. Ayan, may tuxedo koi tayo dyan na pinapalaki. Dito, ito mga walang laman to. Ayan, ang dami ko dito, mga walang laman talaga. Tapos dito sa baba, nagtira ako ng limang blue pollard, no? Kasi nung nakaraan, uh, binenta ko na lahat yung blue pollard ko. Nagtira ako ng limang piraso para palakihin. So nakikita ko dito, may nakikita ko dalawang female at uh, yung tatlong male. So hindi ko na to binebenta, no? Kasi soon kasi mawawala na yung pair natin dahil matanda na yun, mga three years old na yun. At yun, nag nagre-ready na ako ng mga pamalit. So kaya naghiwalay-hiwalay ako nito at ginugroom ko sila para mas mabilis sila lumaki. At uh, tsaka na natin i-try breed yan. Tapos dito yung mga ano natin, high fin red wagtail platy. So yan, no, medyo lumalaki na sila. Pero parang nababagalan talaga ako lumaki dito. Mas maganda siguro to pag ano, pag tubifex ang ipakain natin kasi mas magiging mataba sila at mas mabilis lumaki. So ayun, isasabay ko na pag uh, nagpapakain na ako ng tubifex doon sa ating flowerhorn fry, eh papakainin ko na rin to mga to ng ating tubifex. At yun, mag-out na rin ako niyan soon. Meron pa ako isang flowerhorn dito, S-Max, X-Max. Yan, may isang, may isang X-Max na lang ako dito. Hindi ko alam, mukhang female pa ata yan. So ayun guys, no, ayun yung mga isda ko dito. Punta naman tayo sa likod. So yun mga kaasang, nandito tayo sa likod at yan, no, medyo hindi ko na rin nasikaso yung mga tubs ko dyan. Yung mga flower ko dito, okay pa dahil <laughs> kakalinis ko lang nito, no, sinipag ako maglinis kahapon dito. At yung ating uh, angelfish, itong angelfish na to, napakasipag nito mga itlog. Every two weeks yata nangingitlog to. Pero hindi naman nila nabubuhay, no. Kaya hindi ko na rin binantayan yan eh, kasi binabantayan ko, ayaw din naman. <laughs> Wala rin nabubuhay. Tapos ito yung uh, sa G O C natin na Easy Fire Strain. Ayan, uh, tapos na yata, hindi lang, hindi lang ako na sure, no? Nag-concede na ako eh kasi ano, mukha na talaga siyang female. So wala nang reason din para lumaban tayo at mag-update update pa. So female na to, sure. Tatago ko na lang yan para sa, sa future breeding natin. Tapos yung ating uh, metal ano, uh, metal storm. Yan yung proven breeder natin. Yan, medyo drop cock siya, no, dahil nag ano ako, na-stress siyang kahapon, nag water change ako. So medyo hindi pantay yung cock niya ngayon. Ayan, tapos yung isa, itong ating Red Spartan, uh, iniisip ko na i-breed to ulit dun sa ating malaking female. Kasi matagal ko na sinusubukan to, hindi ko matsambahan. So siguro sa susunod na video pakita ko sa inyo, i-breed natin yan doon sa malaking female natin. Dito sa baba may goldfish pa ako dito. Ayan, may dalawa pa ako oranda dyan na male. Trio to dati, yung female namatay. So hindi ko hindi ko na naparami yan, tsaka ang bagal nila lumaki talaga dyan. Pag goldfish kasi talaga dapat sa malaking lalagyan yan eh, tsaka yung pagkain nila dapat talaga eh nutritious para mabilis sila lumaki.
Dito sa mga tabs natin, <laughs> mamaya na yan, dito muna tayo sa female. Ito yung female na sinasabi ko sa inyo, yung ating Alawi jeans. Alawi jeans yan eh. Subukan natin i-breed ulit yan. Nangingitlog naman yan kasi hindi makabuhay. Ito, nawala na yung mga isda ko dito. Meron ako dito mga dati pinapalaking molly. Nawala na dyan. Tapos dito may mga laman pa to guys, no? Natakpan lang talaga ng ayoko talaga niyang ano na yan eh. Ayoko talaga ng halaman na yan. Hindi ko <laughs> makita yung mga isda natin. So try natin pakita. Dito yung mga tuxedo ko. Dito, ito yung tuxedo ko na tinabi na dito ako magsisimula ulit ng isang community ng tuxedo ko eh. Dahil solid yung kulay nito. So, ayan. Ikakalat ko ulit yan dito para dumami. Ayun yung pinakamalaki nila. Meron pa rin ako A F R dito pero yung A F R ko hindi na maganda yung kulay. Medyo kupas na yung male. Dito R D S S meron to dati. Hindi ko lang alam ngayon kung meron. Ayun, meron pa. Meron pa naman dito R D S S pero konti na lang din. Dito yung mga molly natin. Ito parang nawala na to. Ayan, nawala na yung mga molly natin. Isa-isa sila namatay. Dito marami pa to red balloon platy. Ah, red, tama, red balloon platy. Kukunin ko nga yung mga yan. Tapos i-reset ko tong mga to sa susunod. Pakita ko sa inyo. I-reset natin, no? Tapos lagyan natin sa aquarium yung mga yan. Tapos lagyan natin ng mga ibang strain. So, ayun. Ayan lang muna yung update natin ngayon guys, no? At uh, sa susunod na video, pupunta ako sa Biñan. Yun naman ang i-update natin. So, ayun. Sana enjoy kayo sa video na to. At maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Peace out. Alright.